Makibalita tayo ulit sa EDSA Ortigas kung saan nagtitipon-tipon ngayon ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo. May update si Mariz Umali. Mariz, kumusta na ba?
Jessica, habang lumalalim ang gabi, mas dumarami pa yung mga miyembro ng Iglesia ni Cristo ang dumarating, no, at tumungo rito sa may EDSA Ortigas para makiisa dun sa kilos protesta at sa kanilang vigil daw. Ang kitang-kita sa kanilang mga placard na bit-bit yung kanilang mensaheng isinisigaw. Pagdepensa sa paghihiwalay ng simbahan at ng Estado. Panawagan din nila hustisya laban sa di umano'y pakikialam sa internal issues ng Iglesia ni Cristo. Panawagan din kay Secretary Leila de Lima na magbitiw na sa pwesto. Mas marami pa raw kasi nga mga kasong dapat unahin gaya ng Mamasapano kung saan dalawa nilang kapatid sa pananampalataya ang nasawi. Pero mas inuuna raw natutukan ang mga internal issues di umano ng INC. Pagpapakita rin daw nito ng kanilang solid na suporta sa pamunuan ng Iglesia. Ito, Jessica, yung sinasabi ko kanina noon sa una kong ulat na ibinigay sa inyo kanina, narito ako sa mismong kalsada. Ito nga pa northbound lane ng EDSA Ortigas. Ito ay right across, right beside EDSA Shrine at katabi nito yung Robinson's Galleria. Kung makikita nyo, nandito na ang mga nagrarally, nandito na yung mga nagkikilos protesta sa kalsada mismo. Kanina nandun sila sa ilalim ng flyover pero sa dami ng mga tao, narito na sila ngayon at inookupahan nila itong kalsada dito, Jessica, no? At ang sabi sa atin ay umabot na rin sila hanggang sa may Shangri-La at sa may Star Mall. Kanina, sinabi rin sa atin na papunta na rito yung mga kasamahan nila, yung mga kapatid nila sa pananampalataya na nandun nagrally sa Department of Justice, papunta na rin dito para mag-converge. At marami pa rin daw silang mga kasamahan na mga kapatid sa pananampalataya na nanggaling pa sa mga probinsya. Jessica, sabihin ko lang na kanina sinubukan natin kausapin yung mga miyembro ng kapulisan pero walang gustong makipag-usap sa atin. Nakikita natin na nagbabantay lang sila kahit walang permit na ibinigay para sila ay makilos protesta rito, ay nananatili silang nagbabantay lang sa gilid, nagmo-monitor, pero hindi nila pinipigilan ang mga miyembro ng INC na magkilos protesta dito sa EDSA Ortigas. Jessica?
So dumami pa, Mariz, so sumikip pa lalo yung traffic, yung northbound. Mukhang meron tayong shot na wala na, okupado na nila lahat yung northbound na parte ng EDSA yan dyan sa ibaba. Yung flyover siguro okay pa, no? Pero yung baba, tama ba? Flyover okay pa, Maris. Pero yung ilalim ng flyover, eh, wala na, occupied na nila lahat yung isang lane, yung northbound lane.
Yes, Jessica, ang information na binigay sa atin kanina ay sinarado na muna pansamantala itong bahaging ito sa mga motorista at makakadaan na lamang sila doon sa may flyover mismo. Itong sa ilalim, wala na tayo nakikita na mga sasakyan na nakakadaan dahil narito na inokupahan na ito ng mga miyembro ng INC, Jessica.
Maraming salamat sa iyo, Mariz Umali.